Hindi yung ganyan, akala mo
Eto mga sir, meron tayong dalawang 125 na pinagsabay natin top overhaul.
Sige, sige.
Kasi mga namomroblema ito.
Game.
Ito si sir, itong may-ari nito, gumastos siya ng 8,000 para sa pagpaparepair ng motor niya. At ang sabi sa kanya kasi ay i-rebore yung block. Yan, nabuksan na natin kasi malamya yung motor niya, nabuksan. Kabubukas lang to. Kaso hindi siya satisfied. Eh, sabi ko nga, ibalik na dun eh, para ma-claim siya ng ano eh, ng warranty. Sinabing ano, nirebore daw, tapos nagpalit. Kaso nga lang, papansin ko lang dito sa nilagay nilang block, pang 125 din na stock. Kasi kung magre-rebore ka, matik po yan na dapat lalaki na yung piston mo. Yan o. KWN. Makikita mo rin yan. Pairam na ako ng, ano, ng stock. Ito, stock. KWN. So, makikita. Halos parehas lang din. Pinagastos lang ni sir ng 8,000, kaso walang nangyari. Overheating pa, tapos malamya. At ang kwan pa, nasira pa yung ano, yung water joint comb, yung inlet. Tapos gasket, ito yung mga gasket. Oh. Yan. Yung gasket niya, KSR. Tapos mapapansin mo dyan, talagang totaling hindi pa talaga nasisira kasi nga kakalagay pa lang. Kaya ngayon, nag-suggest dito si sir, pero hindi ko naman ito pinipilit si sir. Sabi ko, ibalik niya nga do para nga ma-back job. Iba ipapa-back job niya para wala siya sanang babayaran. Kaso nga eh, ayaw niya na, nadala na siya. Kaya ito, pinapilit sa amin na gawin yung unit niya. Kaya yun, binili na natin ng mga pisa niya. Puro original yan mga sir. Kasi sa click mga sir, para sa akin, kung magpaparebore ka lang din naman at sisingilin ka ng 3.5, 3.5 kasi yung sinabi na siningil sa rebore, 3.5. Kaso wala nangyari. Malamya pa rin. Eh kung yung 3.5 na yun na siningil sa'yo, binili mo na lang ng block set, sobrang sobra na yun mga sir. Kaya pagka ganun, huwag nyo na iparebore, bili na lang kayong bago. Mura lang naman to, si 125 mga sir. Di tulad ni Honda Click, ay ano pala, Honda Beat. Mas mahal. At ito naman, problema natin dito sa isang click na to, overheating. Overheat. Tapos ito, natanggal na nga natin yung kanyang cylinder head. At ito na yung tumambad sa atin. Nilagyan na siya ng ano, ng gasket, yung sealant. At yung sa head naman natin, makikita mo dyan, talagang itong unit na to, nag-overheat.
Yeah, overheat yan. Tapos, sinabi ko kay sir, napalitan na yung block kasi nga may kunting gasgas na. Kasi kung hindi mo papalitan yan, pinagawa mo lang din naman, more lang din naman yung pisa ni 125. At least isang pagawaan lang. Kasi kakain na ng langis yan. Kaya matik pagawa natin. Tapos kapag ka ganito, wag nyo nang lagyan ng sealant, mas mainam. Palitan nyo na ng bago. Wag nyo nang iretoke. Ayan, overheating. Yan yung senyales. Kaya ito, nagpalit tayo ng block. Papalitan natin to. Valve seal, tapos kikinisin natin to. Saka ito. Ito, hindi na pala. Mga dowel lang dyan. Tapos ito. Saka tensioner. Yan yung gagawin natin dyan. Tapos ito yung piston niya. Yan. Halatadong overheating yung ano, yung makina ni sir. Sobrang init. Kunting-kunti lang, pati yung hawakan dito umiinit din sa sobrang init. Yan. Dito pala mga sir, siningil ko dito mga sir. Ano, lagi ko sinasabi lagi, ano, sinisingil ko dyan, 6.5. Pero yung 6.5 na yun, hindi po mauubos yun. In case na gusto mong magpa CVT cleaning, fuel filter, tapos magneto cleaning, yan yung mga ano, mga sumusubra doon sa 6.5. Pwede mo ipasabay yon. Kaya ganoon na yung lagi kong sinasabi, kapag ka magtatanong kayo sa akin kung kwan, ano yung mga gagawin, yan. Ganyan yung gagawin natin. May ano, kahirapan. Tapos ayan, chinecheck natin lahat yan. Tapos i-reset natin gamit yung MST 500 Pro na ano, pan-diagnose para suwabing-suwabe. Ayan, uwi na sana. Baba makina, yung <laughs> makina ni sir, yung motor niya. Dahil nung pagka-check niya sa sigunyal, pag-check natin, may isa pang dowel dito. Ito oh. Ang lakas. <laughs> Useless kasi mga sir kapag ka once na nilagay natin yung bagong block, bagong piston, sisirain niya uli yon kasi malikot na to eh. Ayan oh, laki niya no. Hindi na po normal yan mga sir. Mas malakas siya. Nasa low budget. Tulungan natin si sir. Yung overheating, ayan, nilinisan ni Kababoy.
Papugi naman yun.
Ayan, ito na yung bago natin, ano, pisa, piston, block. Siyempre, yung gasket niyan mga sir, siyempre, bago rin. Hindi natin lalagyan ng ano yan. Yan, ng kwan, ng sealant bago ilalagay natin dyan para safe talaga yung kanyang motor.
Baba na natin makina nito. Dahil low budget si sir, dahil gumastos na nga siya dun sa kabila ng 8,000 to 8,500, walang nangyari. Kasi isa rin pala ito sa mga target niyang mapagawa sana. Kaso, top overhaul yung ginawa. Kaya biyak-biyakin muna natin to.
Ilang buwan na yan sa'yo? Tagal na rin yan sa'yo, di ba? Ano yun eh?
Ayan, oh, sumama na yung sigunyal na dapat naiiwan dito sa left side natin. Sumama na dun sa right side natin crankcase.
Gusto ko pa nga mag-ano yun eh. Ito ano, review sa mga
Kaya, ito, kalampag. Kuha tayo ng isang bearing. May bearing tayo rito. Ayan. Ito, ang dami kong mga sigunyal, mga sir, kasi kapag ka mayroon tayong ano, to the rescue na ano, na gagawin or makatipid, eh yung ating ginagawa. Ba, luwag. Kaya ang problema niyan, mismong sigunyal, hindi po yung bearing. Yung bearing, hindi po yan nasisira. Dito po ang lumuluwag. Kaya bibigyan na naman natin si sir ng isang side para makatipid siya kasi apagastos na natin sa kabila. Kaya lilinisan na natin yan lahat. Tapos mamaya, yan, pasilip ko ulit sa inyo yung ating pagre-repair ng ano. O at after ko na lang ano, ma-repair kasi marami na rin akong naging video ng ano, ganyan. Para makatipid naman sila. Ayan, umaandar na. Tahimik na tahimik na yung makina niya. Kailangan niya pang gumastos ng malaki sa iba. Tapos, madala pa dito, madala dito. Ayan, tahimik na tahimik na yung makina niya. No problem na. Pwede niya na makuha to. Okay, balik na yung upuan.